Good morning guys, kumusta po ulit kayo? Magandang araw po. Kuya Jess nga po pala, ang biyaherong layas ng Realeño. Andito po tayo ngayon sa EDSA M R T Station. Tingnan natin kung anong kalagayan dito ng M R T. Samahan niyo ako, tara. Yan po yung M R T, nakaparada pa, naghihintay ng pasahero. Yan naman po yung release na daraanan ng M R T. Yan na po yung M R T, kadarating lang. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana huwag niyong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking Facebook page. Salamat po.